For today's video, mukhang uulan na po. Makulimlim. Tapos i-share ko sa inyo yung ginamit ko pangtanggal ng kalawang. Nakita nyo naman po ang tingkad ng kalawang. Ginamit ko po yung oxalic. Yan po yung oxalic. Panoorin nyo kung paano po kung anong ginawa ko para matanggal ang kalawang. Eh, kumukulog po. Mahirapan po akong magpahid dahil wala akong cellphone holder. Ayan. Dahil hindi dinaliri ko lang po. Ayan. Pinahid-pahid ko lang po ganyan. Tapos tignan nyo, unti-unting pumupusyaw yung kulay ng kalawang. Mga 3 beses ko ginawa yan, tingnan nyo. Hanggang mawala yung kulay ng kalawang. Iniisip ko nga kung anong magandang pantanggal eh. Sinubukan ko na rin yung kalamansi. Wala rin, hindi rin effective yun. Mas effective yung oxalic. Talagang sigurado ka na yan, oh. Tignan mo, kanina ang tingkad. Hanggang ilang beses ko lang pinahid-pahiran hanggang mawala-wala na siya. Yun, hanggang nawala na yung kalawang. O, di ba? Lumaumano siya, pumupusyaw-pusyaw. Tsaka yun, makulog-kulog po. Pa sa mga napapadaan nga pala rito, paki-follow na lang natin Facebook. Tapos, subscribe na lang ang YouTube channel ko po. Salamat po sa mga nakapanood. Ganyan na po hanggang matanggal. Pahid-pahiran nyo na po. Medyo matagal-tagal lang di po talaga magtanggal ng mantsa. Mantsa lang yung tinatanggal ko, pero ayan o, ayan o. Subukan ko na po eh. Ayan o, wala pa, wala na po yung mantsa niya. Hanggang mawala lang po, pahid-pahiran nyo lang. Lagyan nyo po lang ng sabon onte para kasi Zonrox, hindi kaya po ng Zonrox eh. Kailangan talaga oxalic. Salamat sa nakapanood. God bless po. Thank you for watching.